Blessed day po, mga lods. Yan, lako tayo ng special Graham. Pray muna tayo, mga lods, para mabili yung paninda natin. Alright. Dito sa amin, mga lods, sumasakay pa ng bangka para lumipat sa kabilang baryo. Room na tayo, mga lods. Yan. Ito tayo sa palengke para maglako. Alright. Sa palengke na tayo, maglako-lako muna tayo ng special Graham. Alright. Sa mga suki natin dito sa nag-iisda. Alright. God bless po. Alright. Kamsahamnida. <laughs> Oh, God bless, God bless. Oyang. Nice gel. Alright. Alright. Graham. Mga lods, ikot-ikot lang tayo sa palengke. Alright.
Garcia, kagawad.
<laughs> Alright, alright. Para sa tagumpay. Para sa tagumpay. Oh, para sa pagbabago. Alright. Thank you, thank you. Good luck, good luck. Ikit mu ne, Teng. Ikit mu ne. Alright. Oh, thank you, thank you. Nasa palengke Guagua tayo, yan si Galing ng Guagua.
Guagua.
Shoutout mo pare ang followers tamu, Galing. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Kamsahamnida.
Kamsahamnida.
Alright.
Alright, Kali.
Tignan na naman suki natin yan, kapatid ko, Kirby Lim, yan, nagpapa-change oil dito, mga lods. Sa tabi-tabi. Alright. Salamat sa suki natin. Happy lang habang naglalako, mga lods. Na kay Boss Sogi Barbershop tayo. Ayan, mga lods, alright. Ayan. Salamat, mga boss. Alright. Ayan, Graham, mga lods. Thank you very much. God bless. Habang naglalako tayo, mag-aanyang tayo, mga lods. Mga estudyante, nagugulat eh. Na merong naligaw na Korean. Hindi alam, half Korean, half Hong Kong. Kaya naging tayong half Korean. Alright. Annyeonghaseyo. Oh, Graham. Alright. Yan, lakad ng lakad at sumisigaw ng special Graham para merong bumili. Yan, salamat sa mga walang sawang suporta natin bumibili ng special Graham natin. Yan, thank you very much. Shout out sa kabady natin. Yan, ingat lagi sa pag-duty. Alright. Alright. Annyeonghaseyo. Yeah. Sa Guagua na tayo, mga lods. Yan, lako-lako muna tayo. Alright. Nasa Jolly Building tayo. Annyeonghaseyo.
Konnichiwa.
Kamsahamnida.
Arigato. Arigato.
Alright.
Alright, ingat, ingat. Ingat, God bless. Ingat, ingat. Lako-lako lang tayo. Ayan, shout out sa mga sister natin. Alright. 안녕하세요. 감사합니다. Special Graham. Alright. Thank you, thank you. God bless. Ayan, sa Special Graham, Kuya Allen. Alright. Ed, shout out.
Shout out.
Oh, yummy, oh, yummy. Alright, thank you very much. Oh, God bless. God bless. 안녕하세요. Thank you. Thank you sa'yo. Thank you. Ingat lagi. God bless. Yan, bumili ng Graham, mga lods. Thank you. Ingat lagi. Sige. Sa HD building tayo yan. Malamig dito, mga lods. Maraming bilihin. Yan, dito kumakain yung mga estudyante, mga lods. Yan. Lako-lako muna tayo dito, mga lods. Yan, mga lods. Sa HD building tayo. Yan, Merry Christmas na dito, mga lods. Alright. Yan, maraming salamat, mga suki. Mga lods, tapos na tayo maglako. Uwi na tayo, mga lods. Rum-rum na. Yan, ingat tayo sa pag-drive. Alright, yan mga lods, so, laban lang sa buhay, mga lods, kahit na mainit o umuulan. Alright. Thank you, Brad. Thank you, thank you. God bless.